Hello mga ka-Fox at mga ka-Ado. So, ipapakita or ituturo natin sa inyo kung paano natin i-activate yung uh, e-loading sa ating uh, Ado Piso Wi-Fi. So, login lang tayo sa ating uh, uh, system, sa system ng ating uh, Ado Piso Wi-Fi. And then dito sa menu, sa menu, punta tayo sa plugins. So, under plugins, pindutin natin itong install update. Okay. So, ngayon, hahanapin natin yung uh, unahin muna natin itong e-service plugin. Itong buy e-load, e-bills, cash in, GCash Maya. So, pindutin muna natin itong more info and then install version one point zero. So, hintayin lang natin na matapos. So, ayan, install, ah, downloading pa siya. Hintayin lang natin. And then, ngayon, nag-i-install siya. Okay. So, na-install na natin. Balik ulit tayo dito sa menu. And then, dito ulit sa plugins. Under, under plugins, uh, install update. And then, hahanapin naman natin yung eCash payment plugin. So, info. And then, i-install natin itong uh, one point zero point four. Ito yung pinaka-latest niya. So, install, install, and then hihintayin natin na mag-download. And then, after download, ayan, nag-install na siya. Tapos na siyang mag-install. So, i-reboot natin yung system. So, punta tayo rito. Ayan. Hard restart. So, nagre-restart na yung system natin. Hintayin lang natin na matapos. Okay. Ayan, hintayin lang natin. So, i-try din natin i-refresh. Nagre-reboot pa siya. So, hintayin lang natin na matapos yung pag-reboot niya. Ayan. So, system is starting up. So, hintayin lang natin.
So malapit na talaga. Hintayin lang natin ng konti. So ayan, malapit na talaga. fifty percent. Okay. So ngayon, tapos, uh, tapos na siyang mag-reboot. Uh, So punta tayo dito sa, dito sa menu. And then punta naman tayo dito sa, saan ba yung eloading natin? Dito sa eCash payment. So ang nakalagay dito is activate plugin. So activate natin. Okay. So ngayon, uh, para ma-activate natin yung ating uh, uh, eloading, ang gagawin natin, kasi nawala na siya rito eh. So ito na pala, activate eload. So para makita natin yon, dito yan makikita sa plugins, dito sa plugins. So para i-activate natin yung eload services natin, uh, pindutin natin itong e-services plugin. So ayan. So ito na yung activation code natin. So saan ho ba makikita yung activation code natin? Dito sa ating online portal. So login lang tayo sa ating online portal sa Fox eLoading. Wala akong time. So login lang tayo sa ating portal sa Fox eLoading. Ang hina ng internet.
So, enter nyo lang yung trusted number nyo. Kung meron kayong password, sabay password, password, and then yung O T P. Kung naka-authenticator kayo, so kunin nyo sa authenticator, five seven four four six seven. five seven four four six seven. So, saan ba makikita yung, uh, activation code nyo? Siyempre, pag dati na yan, kailangan nyo munang i-revoke yung license. So, punta tayo dito sa menu, and then dito sa licenses. Ayan. Sa akin kasi marami. Kasi distributor ako. So, ang gagawin lang ninyo, halimbawa ito yung license nyo, gamit na yun eh. So, kailangan nyong i-revoke. Pindutin nyo lang yung revoke pag merong revoke sa, revoke sa inyong, uh, license. Ito, halimbawa, ganyan. Halimbawa lang. So, ang gagawin ninyo, dito, punta kayo sa three dots and then revoke machine. So, hindi ko pwedeng i-revoke yan kasi may ari yan. Merong may-ari. So, ganun lang yung gagawin ninyo. Halimbawa ito, after natin ma-revoke yung license, uh, example natin na, ito yung license, Ado Machine, uh, Messenger. Ito yung license nyo. So, copy nyo lang. And then, punta tayo ulit sa ating system sa Ado. Saan ba yun nawala? Okay. So, log in ulit tayo dito sa ating system sa Ado. Ayan. So, punta tayo sa menu, sa menu, and then punta tayo sa plugins. Plugins, and then, uh, e-services plugin. Ayan. So, i-activate natin yung license once na na-revoke na natin. So, paste lang natin, and then activate. So, activated na yung machine natin, yung e-load services natin. So, ngayon punta tayo sa portal ng Ado Piso Wi-Fi. So, kung makikita nyo, andito na yung cash in. Ayan na. So, activated na siya.
Okay. So ganito. Bakit nagkaganito? Kasi kailangan yung bumili pa ng license para sa Maya and then uh, bills payment. Kung gusto nyong i-activate yung bills payment. Sa Eloading kasi, Eloading lang kasi yung ano rito, yung libre. So sa cash in, sa cash in, um, kailangan yung i-activate. So bakit wala yung eload dito? So pag wala yung eload dito, punta tayo sa system natin sa Ado Piso Wi-Fi, and then punta tayo sa menu, and then punta tayo sa Captive Portal. Dito naman sa Captive Portal, i-check natin yung buy eload. Ayan. So pag-check natin ng buy eload, uh, save natin. And then, once na na-save natin, punta ulit tayo sa portal natin sa Ado Piso Wi-Fi para i-check. So, andito na yung buy eload natin. Ayan. So, kung gusto nyo mag-load, yan. So, activated na yung eload natin. So, ganito lang yung pag-activate ng ating uh, license sa Ado Piso Wi-Fi natin.